Saan, ito hanin ko. Ako pala nagsimula ng o... Oh, oh my! Oh! Toy, tinanong mo ka ng nanay mo. Wala ka naalala? Po. Ha? Kasi nakainom ka? Ha? Wala ka naalala? Hindi ko naniniwala sa mga laseng, no? Na pag may nagawang krimen, may nagawang kagaguhan, ang palusot, hindi alam yung ginawa. Papa, pasok ka na Oo. Oh, Giling ko sa'yo, ha? Nanay mo, mga mo. Eh, pa. Eh, papahalam sana ako. Iinom ulit kami mamaya. Eh, sabi ko sa'yo, ha? Um, Pero, promise pa, hanggang alas 11 lang kami. Mapadala siya pag inom, -inom mo, ha? Yung nangyari na nakaraang linggo, hindi ko gusto yon. Pa, huwag ka magpaniwala sa mga yun. Hindi naman totoo yung sinasabi ng mga yun, eh. Oh, yung sinasabi ko sa'yo, yun na naman ang mo. Kaya nga nag-sorry tayo dun eh. Ha? Umuwi ka agad, mag-pay ba sa'yo pag nandito ka na? Oo pa, promise. Ingat pa. Yun na, mo ha. Grabe mo yung mga Oh, kuya, anong oras na? Ano ka ba? Ba't ang tagal mo buksan yung pinto? Grabe naman makakatok, anong oras na? Punin mo yung baseball bat doon. Bakit? Magala ka na, basta bukunin mo. Bilis. Ate! Ma! Si kuya, nagmamahon na naman! Oh. Ano ka naman ba yun, ano? Alam mo ba, anong napapamuto? Huwag ka na, kakatawag lang niya! Eh, yung mga tambay kasi doon, ma. Inulit naman yung ginawa nila sa akin. Ah, Tumigil ka na. Nagsisimula ka na naman ang gulo eh. Ano, MJ? Ako pa nagsisimula ng gulo? Sige. Kuya! Kuya! Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Gustawan niyo ako. Kuhaan niyo ko. Ako pala nagsimula ng gulo. Ano mo ko na? Ano! Ah, oh, sakit okay, si naman tuloy mata ko sa init. Pa, mano po? Oh. Papa, may ginawa na naman po si Kuya kagabi. Ano na naman? Tignan nyo na lang po si Mama. Bakit, ha? Eto, Papa. Tignan mo si Mama. Eh, anong nangyari sa mukha mo? Yeah, kasi. Papa, si Kuya kasi. Umuwi na naman ng lasing kagabi. Nagwala na naman. Opo, pa. Tapos ayaw niya po so, Sa sobrang galit niya, Papa, nasiko na si Mama kakawasiwas sa amin. Nagtumba si Mama sa samento. Taran! Asan yan? Tarantado kang bata ka. Taran! Nungan ka dyan! Tay, ano ba yun? Ha? Tarantado ka? Tay, may ginawa sa'yo. Bumas na dyan! ako! Ay, ha? Ano ba yun? Tarantado ka? Nay! Si, Dito ka! Ay, ha? Nay! Tinamidyo na ng mo. Ha? Ano ano po ba yung... Ano po bang ginawa ko? Hindi mo alam? Ang tapang-tapang mo paglasing ka. Buti nga naisip pa kuya kita eh. Dahil kung hindi, sana napupok na kita ng baseball bat habang tulog ka kagabi? Ano pinagsasabi mo, Amanda? Hindi totoo yan. MJ! Ewan ko sa'yo, kuya. Tay, hindi ko po alam. Hindi mo alam? Hindi po. Sino may itsura ng nanay mo? Uh, wala ka naalala? Wala po. Ha? Kasi nakainom ka? Ha? Wala <laughs> ka naalala! Ay, mahuwa ka na. Hindi ko po talaga alam sinasabi nila. Hindi mo alam yung sinasabi nila. <coughs> Alfred, anong kabilin-bilinan ko sa'yo kagabi? Kada halis ako, lalo pag Friday. Ha? Kasi umahabuso ka sa araw ng Bernice. Lagi kang may inuman. Huh? Alfred! Mariusik ka naman. Kampante ako sa trabaho na ikaw hindi depensa sa nanay at dalawang kapatid mo dahil puro babae nga. <gasps> Tingnan mo ako na mata sa mata. Ano nararamdam mo pag miinom ka na alak? Anong feeling mo? Ha? Huh? Hindi naman kita pinalaki ng ganyan na Kilala ko rin yung mga barkada mo, mababait. Bakit ganyan ang naging tama sa'yo ng alak ngayon? Bakit? Dahil alam mo, kaya kita pagtanggol. Dahil alam mo, marami kang ninong na pulis. Dahil alam mo, marami kang pinsan na may kapatiran. Kaya umaangas ka. Ha? Nung nakaraan, di ba, nagsumbong na sa akin yung matambi sa kabila. Kinakapatid mo pa yung isa. Pag dumadaan ka doon at nakainom ka, Sobrang angas mo magsalita, nagpaparinig ka. Kaya pinagsabihan kita. Ang ganda ng biling ko sa iyo kagabi. Ha? Huh? Tapos, mismo nanay mo pa yung tatamaan mo. Nag-iisip ka ba? Tay, hindi ko po talaga alam. Wala kang maalala? Wala po, Tay. As in, wala kang maalala? Wala po. Paano? paano kung napatay mo yung nanay mo? Paano kung sa kakawasiwas mo sa kanila, Alfred? Nabagok mo isang kapatid mo. Ha? Huh? tapos Tapos yung sasabihin mo lang sa akin, wala kang maalala? Ha? Huh? Paano ka nakauwi kung wala kang maalala? Kagaguhan yan, Alfred, eh. Hindi ko iniwala sa mga laseng, no? Na pag may nagawang krimen, may nagawang kagaguhan, ang palusot, hindi alam yung ginawa. Nakaka-uwi kayong mga gagong kayo eh. Ha? Bulok na katwiran niya na ng mga gayro. Ha? Anong pakiramdam ngayon? Masarap? Ha? Na mismo tatay mo gumugulpi sa'yo? Eh mas okay pa ako nalang gumulpi sa'yo kaysa gulpoin ka na marami tao dyan. Ha? Ako lang din naman tutulong sa'yo pagdating sa barangay Di ba? Harapid, lumaki ako dito. Nakilala ko ng mga tao sa maayos sa pakikisama. Hindi ka ganyan. Wala ka rin barkadang barumbado. Ha? Huh? Ano? Ano? Porkit na pag abot ka sa amin, gusto mo kami nalulood sa'yo, ha? Ah, hindi, hindi po sa so ganun, Tay. Siguro po, iba po talaga tama sa akin ng alak. Kaya po talaga ganun. Maniwala kayo, Tay, hindi ko po talaga alam. Ah. Kagaguhan yung patwiran mo. Naiinis ako sa'yo. Oh. eh, <coughs> okay. kaya mo na. Total naman. Hindi daw niya alam kung ano ginagawa niya kung nakakainom siya eh. Hindi nga pwede yun eh. Paano kung ibang tao yung nadali niya eh? Hindi tayo mapaniwalaan sa ganun eh. Sa sinasabi mo, iinom pa lalo yan eh. Hindi na yung ginawa sa'yo. Ako naman to eh. Hindi naman ibang tao eh. Kaya nga. O, paano kung nawala ka rin? 'di Diba? Then, oy, oh. Mas matapang pa ata sa iyong kapatid mo isang babae pag pinagbili nang ko eh. Ikaw wala ka nakakalam ano kahit sumuntok siguro di ka marunong eh. Magpagpagaan ng umot hinihingal ka eh. Pag nakainom ka kami kaaway sa kanto. Tatay, matakot po talaga. Hindi na po maulit. Hindi na po ako mag -iinom. Tandaan mo itong sasabihin ko sa'yo, ha? Tatay! Tandaan mo itong... Hey, tama na na! Tandaan mo! Ah! Ha? Tingnan mo ako, hmm? Pag inulit mo pa yan, Alfred, ha? Hindi ako magdadalawang isip na ipakulong ka. Pero bago ka makulong, ha? Ha? Papaputokan ko yung mukha mo. Uubusin ko yung ipi mo sa suntok ko mismo. Ha? Pag inulit mo pa yan, lalo pag tinamaan ulit si nanay mo at mga kapatid mo. Ha? Ay, hindi na po talaga ako mag-inom ng ala. Sorry po, Lord.